Dahil hindi ko kasama si wifey at mga kiddos, inisip kong palipasin na lang ang birthday kong ito, magitang parang isang normal na araw lang. Pero hindi papayag ang nanay at tatay ko, talaga nagpumilit maghanda, nanghiram ng pera para makapamili ng ingredients. Kaya nagpakulo na nga ng hipon at saka ng manok ng nanay at tatay. Pagkatapos maghimay at maghiwa, ay sinangkutsa na ang baboy at isinama na ang kikiam na napakarami. The best talaga ang pansit gisado ni tatay, nakaw, sobra. Nung naluto na yung baboy at saka kikiam, tinanggal natin, ginisa ng separate ang sibuyas at saka bawang. Anong naluto na ang bawang at sibuyas ay isinama na ang manok na hinimay. Nung medyo naluluto na yung manok na hinimay, sinama na yung hipon. Ko, pagkabango ah. Lalo nang humalimuyak ang bango nung isinama yung lutong baboy at saka kikiam. At isinama na nga yung mga gulay na hiniwa-hiwa. Habang hinahalo ni tatay, parang gusto kong kumuha at papakin na eh. Nilagyan pa na siyempre ng oyster sauce na lalong pampalasa. Oh, ang sarap ah. Habang hinahalo ang mga ingredients, pansin ko ay puno na agad ang silyasi dahil sa ingredients pala ang, lalo na pag nilagay ang pansit. Pinakuluan na nga ang bihon doon sa sabaw ng kaldo, yung pinagsama-sama, pinaglutuan, pinaglagaan ng sabaw ng manok, ng hipon at saka ng baboy. At nung malambot na nga yung bihon, sinama rin yung miki, iyan. Ko, ang sarap pag hinahalo, tapos kitang-kita mo yung ingredients na ipapatong later on. Hindi ko hinangad ang magarbong birthday, as long as healthy ang pamilya ko, lalo ang mga anak ko at asawa ko. Laking pasalamat ko na. At yan, sinama ni tatay lahat ng ingredients na luto na doon sa pansit ko. Ready ready na ito. Habang hinahalo ni tatay, gustong gusto ko na kumuha sa aking kanay, plato. Ganyan ang ating mga magulang, kahit matatanda na, hindi papayag na hindi may paghanda kanilang anak sa birthday. Ito guys, talaga sobrang sarap. Talagang hindi ko na iwasan ang pagsubo ng malaki. Sobrang sarap, lalo't may kalamansi. Ang sarap ah.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.